Hello everyone and hello sa mga Leo dyan. This is your March 2025 na reading for March 2025. <laughs> So kuha muna tayo ng cards. Muna tayo ng cards and tingnan natin kung ano yung mga messages ng universe at ng tarot cards para sa inyo. Okay? Kung bago kayo sa channel na ito, ang goal natin dito ay magbigay ng gabay using the light from above. Okay? So, simulan na natin. You have the Ten of Swords, Two of Swords, <clears throat> the Fool, Five of Cups, Justice card, High Priestess, Hierophant. Okay. Tignan natin. Four of Cups, Queen of Pentacles, and Ace of Swords. Okay. <clears throat> Okay, tingnan natin, Leo. Ang first two cards mo kasi is you have the Ten of Swords <clears throat> and the Two of Swords. So nakikita ko dito na marami sa mga Leo ngayon is nanggagaling sa isang cycle, nanggagaling sa isang situation na binabago nila or nagbabago or nagtatapos ang isang cycle sa situation ninyo. Meron kayong either iniiwan na sitwasyon, emotion, or pwedeng literally nagbabago kayo ng jowa or pwede din na trabaho. <clears throat> But there's something in you na nagbabago. Ang problema lang dito, Leo, nakikita ko sa inyo that medyo nahihirapan kayo na mamili kung alin ang tama at alin ang hindi. Kung ikaw ba ay kakaliwa or kakanan, kung ikaw ba ay pipiliin itong taong to or ikabilang taong ito. Yung iba sa inyo nahihirapan sa pag-decide na pipiliin ko ba ang bago o yung luma. Meron din yung iba, parang ang nararamdaman ko sa inyo, Leo, is <clears throat> malakas yung gusto ninyo na yung iba sa inyo nararamdaman kasi na parang may attachment emotionally. Pero yung logical ninyo, yung iniisip ninyo yung tama, magkaiba. So merong push and pull kayong situation dito na very ironic, very magkaiba. Okay? So let's see. <clears throat> Leo, meron kayong tinatahak kasi na kakaiba eh. Because you have the Fool card here and this is telling me na marami sa mga Leo ay naninibago sa sitwasyon. In the past kasi, Leo, hindi ka din masyadong naging Hindi din naging masyadong maganda yung naging resulta ng mga nangyari sa inyo. And yung iba sa inyo is hindi matanggap na pwedeng natalo kayo or pwedeng meron kayong isang bagay na hindi preferred or hindi ganun kaganda or hindi ganun ka expected ng mga Leo. Pero nakikita ko sa mga energies ninyo is because you have the Justice card, sinusubukan yung maging pantay, sinusubukan nyo na tumayo at maging matatag. Ito yung maganda sa inyo, Leo, because yung quality ninyo na hindi kayo <clears throat> nawawala sa sarili. Kumbaga, you still have your own decision, meron kang sariling pananaw, and nakakapit ka doon sa mga values na alam mo. And yun yung maganda sa'yo. Pero, Leo, sasabihin ko sa inyo, in March 2025, there is an opportunity <clears throat> or there is a chance na hindi ganun ka ganda or hindi ganun ka lakas ang inyong intuition pagdating sa mga pagdedesisyon sa mga bagay. This is because nakikita ko sa inyo dito na masyado kayong unsure sa mga nangyayari. So kahit ang sarili ninyong paniniwala sa sarili, nawawala. <clears throat> Because of this High Priestess here na nakabaliktad. Minsan kasi, hindi na ninyo makita kung ano yung totoo. Hindi na ninyo maramdaman. Minsan may kausap kayong tao, hindi kayo ganun ka sigurado sa kanila. And etong mga sitwasyon na to, ito ang nagkakaroon kayo ng challenges. Kasi nga, hindi kayo ganun ka, hindi parang dati na parang napakadali, na parang marunong kayong tumimpla ng tao, marunong kayong tumansya ng tao. Ito ngayon, para kayo nagkakaroon ng difficulty pagdating sa bagay na yon. There is this feeling sa inyo na parang hindi siya nagiging natural na. Pero nakikita kong very temporary lang ito sa inyo, Leo. You have <clears throat> here the Hierophant and Six of Cups. Pareho silang naka-reverse. Yung ibang tao around you, Leo, kung noon napaka ganda ng sinusundan mong mga tao, kumbaga, if you trust some people, right now, parang hindi mo alam kung sino yung itatrust mo. At dahil dito, pakiramdam mo, hindi ka nagiging sigurado sa lahat ng bagay. Kine-question mo lahat ng desisyon mo, kine-question mo kung tama ba yung gagawin mo. Kasi yung mga inaakala mong totoo or yung mga inaakala mong maaasahan mo, nag-iba. So parang yung judgment mo, hindi mo makita tuloy kung nasaan ka ba dapat. Dahil doon, nakakalimutan mo din kung saan ka nanggagaling. Nakakalimutan mo kung ano yung para sa yung values na tama or kung ano yung mga bagay na kine-question mo lahat eh. Para kasing nagiging may crisis ka pagdating sa values mo or pagdating sa mga belief mo. So, <clears throat> ano ba ang advice para sa mga Leo? Leo, ang advice mo for March 2025 is a Queen of Pentacles. Apart from being this person na kailangan mong maging happy sa kung anong meron mo, makontento ka sa kung anong meron mo, kailangan mong pansinin sa sarili mo ano ba yung meron mo ngayon. Pwedeng konti lang yung meron mo, pwedeng hindi siya ganun kalaki. But you need to realize and you need to be grateful kung nasaan ka. And kung saan yung kinakatayuan mo ngayon, yun ang kailangan mong pansinin. Yun yung values na kailangan mong makita sa sarili mo. Kung nasaan ka ngayon, yan ang bago mong ikaw. And you need to realize that kasi lahat ng nasa paligid mo ay gulong-gulo. Kumbaga lahat ng mga nangyayari around you kasi nakakalito siya. So this is why you need to look at yourself. You need to see where you are, Leo. Ito ang kailangan mong makita sa sarili mo, yung ikaw ngayon. Because ito yung magbibigay sa'yo ng bagong identity or ng bagong values. Leo, <clears throat> sa dami ng nakikita ko si dito, no, na ang daming confusion, ang daming kaguluhan, ang daming parang feeling, parang struggle sa sarili to eh. But you really need to just find where you are. Because when you do that, magbubukas ito ng bagong tao, magbubukas ito ng bagong trabaho, magbubukas ito ng bago. Lahat, marami dito ay magiging bago, Leo. So, <clears throat> hanapin mo sa sarili mo yon, okay? First advice card ng mga Leo. Back to what you love. Reevaluate your desires. Diba? Ito nga sinasabi natin eh. Kailangan mong hanapin ulit kung ano ba yung ikaw. So, ano ba yung gusto mong gawin? Ano ba yung mahal mo? Ano ba yung gusto mong ginagawa? Hanapin mo ulit yung mga yon. And yun ang magiging makakatulong sa'yo. Next advice card for Leos, you are limitless. You can do anything you choose. Minsan, Hindi mo makita sa sarili mo, hindi mo alam kung paano pagdedesisyonan, kung paano ka lulugar, anong klaseng action ang next mong action. Minsan hindi mo siya makita eh, but kailangan mong tandaan sa sarili mo na sa bago kang situation and you, kahit ano, kaya mong gawin. You can do anything. You can be whatever you want to be, Leo. Ito ang kailangan mong malaman for yourself. And kung makakalimutan mo yun for yourself, nako, you need to really remind yourself now what you can do. Ano bang pwede mo pang gawin? Your next advice card is nourish your temple. Alagaan mo daw ang sarili mo. Alagaan mo ang katawan mo. Alagaan mo ang mental health mo. Yung beauty mo, kailangan mo ding alagaan. You really need to take care of yourself, Leo. <clears throat> Next advice card. Look for fairies. Hindi literal na maghanap ka ng fairies, pero yung iba sa inyo baka yun yung kailangan, no? Baka kasi may iba silang gustong sabihin sa inyo, but then you really need to be playful. You need to have that space in you na maging ikaw at maging mapaglaro din pag minsan-minsan. Use your creativity. Next is music. Your next advice card is music. Go back to those hobbies or to those music na nagugustuhan ninyo, and you parang, alam mo yung music na pagka naririnig mo natutuwa ka lang. So, go back to that, no? Next advice card, laughter. Huwag mo kakalimutang tumawa, Leo. Huwag mo kakalimutan na huwag masyadong seryosohin ang mga nangyayari, no? You need to find the happiness. You need to find that in your life. Kailangan mong maging i-enjoy din kung ano yung mga nangyayari sa buhay mo. <clears throat> Okay? So next card. Seek beauty. Ayan. Kailangan mong alagaan <laughs> ang kagandahan mo. Kung hindi mo makita sa sarili mo yung kung ano yung maganda sa nangyayari sa'yo, isa-isahin mo siya, hanapan mo ng, kumbaga hanapan mo ng small spark of joy, yung mga anything na nakikita mo sa sarili mo. Kung hindi man yun, hanapin mo din yung ano ba yung mga dapat mong pagpasalamatan. Hanapin mo yung beauty sa mga parte ng buhay mo na nangangailangan talaga ng pansin. Kasi <clears throat> Leo, Hindi porket napaka-challenging ng buhay mo ay hindi mo na makikita kung ano yung blessing na binigay sa inyo. Okay? Next advice card. Communicate clearly. Kung may kailangan kang tulong, kung meron kang mga kausap, you need to communicate yourself clearly. Ipaliwanag mo ang sarili mo. Make sure din na ina-express mo ang sarili mo kasi minsan may mga hindi ka na pinipiling pagka-aksayahan ng laway, ganyan. But you need to tell kung ano yung nasa loob mo. Because otherwise, hindi malalaman ng ibang tao, hindi naman pwedeng hulaan na lang ng ibang tao kung ano ba ang problema or ano ba ang kailangan mo. Right? Next. Next advice card ng Leo. The situation will improve. O di ba ang ganda nito, Leo? Magiging maayos din ang lahat. Na kahit nasa anong sitwasyon ka, kahit ano pa yung dinaraanan na hindi siya temporary lang ito. Mahanap mo din ang liwanag. And ayan o, andyan ka eh. Hawak mo yung sinusundan mo kung nasaan yung liwanag and doon ka din dinadala ng liwanag. Huwag kang matakot. Everything will be okay. Okay? <clears throat> Because napakadaling kalimutan sa sarili natin na ginaguide ka din naman. <clears throat> Naubo ako, sorry. Ginaguide ka din naman ng mga nangyayari, no? So don't be too hard on yourself. Magkaroon ka ng konting tiwala. Okay? Next card. Okay. Next advice card para sa mga Leo ay gratitude. I am thankful for this life and the opportunities that it presents. Diba ito nga sasabi natin kanina, yung advice card mo. Kailangan mong maging thankful kung ano yung meron mo. Kasi hindi porket, oo, possible na ang challenging na mga bagay. Pero may mga opportunities din kasing dumadating eh. May mga opportunities for you. And may marami pang darating na para sa'yo. Next is regret. I know that I cannot change the past. Leo, iwanan mo na yung past. Huwag mo na masyadong dibdibin kung ano man ang hindi mo nagawa or whatever it is. But you need to remind yourself na hindi mo kargo lahat. Okay? Kasi <clears throat> Kung ano yung nasa past, Leo, yun na yun eh. Pero marami ka pang pwedeng pagpasalamatan, marami ka pang pwedeng gawin. Next advice card mo. I don't know kung ano yung pinagdadaanan ninyo, Leo, no? Pero ganun yung sinasabi eh. Next is confidence. Divine confidence is completely different from the bravado of the ego. You make space for something larger to take hold. Please fill me with your confidence, O love. Grant me courage I never knew I had. So, keep your confidence with you and huwag kang matakot na magtiwala sa sarili mo. Next is solitude. Once you embrace the inner divine and your own sacred solitude, the right people arrive at the right time, exactly on schedule without forcing or chasing. Kung minsan pakiramdam mo mag-isa ka lang, Leo, tatandaan mo na yung pag-iisa mong yan, tinuturuan ka din na mahalin ang sarili mo and to be your own. Next advice card mo is dancing, self-expression and movement. So, huwag kang matakot na i-express yung sarili mo through art, through ways na parang feeling mo minsan, kahit, alam mo yung minsan kahit ikaw lang yung mag-isa, and then kahit sumasayaw ka or kahit na kung ano man ang ginagawa mo, you need to give yourself that, you need to honor yourself, no? So, it can be through dancing. Kung hindi kayo sumasayaw, subukan, di ba? <laughs> So, next advice card mo, as long as you're self-expressing yourself, no? Kaya gaya ng kanina, communicate yourself clearly. You need to express yourself. Journey, path, location, travel. Baka yung iba sa inyo kailangan lang ng konting liwaliw sa buhay, no? Ito yung mga sinasabi dito sa pang-card. Oops. School, lessons. May mga tinuturo sa iyo ang situation, kaya ang universe, that's why you need to be there for yourself and you need to stay there kung nasaan ka, and you just keep on educating yourself sa mga bago. Next is Moonstone, mystery and intuition. May mga bagay na medyo minsan malabo, no? O parang hindi siya ganun kasigurado sa mga nangyayari sa'yo, but you really just have to trust kung ano man ang intuition na binibigay or kung ano yung mga, alam mo yung minsan may sinasabi ang Minsan may sinasabi ang universe sa'yo and nalalaman mo lang yun through signs or ganyan. You need to look at that. Have courage to ask for and accept help. Asking for help is a sign of strength, as is accepting it as it is offered to you. Very often when you ask God for help, prayers are answered through the other people. Be sure to accept this assistance as well as give it to others as you are guided. Ayan, di ba? Kailangan mo ngang, huwag ka matakot na humingi ng tulong. You really need to, marami sa inyo talagang communication eh. No? Leo, you really need to give yourself that chance to communicate yourself clearly. Next advice card is Windfall of Abundance. An increase in abundance is arriving in many different forms. Some of them unexpected. Be open to receiving and know that this abundance comes to you to support your life purpose, health, and charitable work. Ayan nga eh. May mga swerteng dumadating sa'yo. So, huwag mong maging open ka doon and i-trust mo na dadating ang mga tulong sa'yo. Sa mga nanonood pa hanggang ngayon, meron akong surprise para sa inyo. Para sa mga may gusto ng free quick reading, follow me on Facebook, Hula Juan. Ang hanapin nyo yung post na free reading and comment nyo ang tanong nyo doon for a chance na masagot ang inyong question sa isang YouTube live sa March 12, Wednesday ng gabi. As long as nakabukas ang comment section, pwede kayong magtanong, okay? And I hope I'll see you sa live reading na yon. All the best sa inyong lahat. Thank you.